Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? FIBA Olympic Qualifier, may schedule na nga mga shooters, no? At kung sino-sino nga ba ang makakatapat at makakalaban ng ating Gilas Pilipinas para dito sa nalalapit na Olympic Qualifier, Paris Olympic Qualifier mga shooters. Kung napapansin po ninyo dito sa grupo ng Latvia, nandyan po ang ating Gilas Pilipinas. Pag-usapan at talakayin po natin yan sa video ito. Pero bago yan, kung kayo po'y napapadaan lang at nagugustuhan ang ating video, kung po'y maglalambing, pahingi po ng isang like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga video. Mga shooters, naglabas na nga po ang FIBA Olympic Qualifying Tournament at isa nga po sa mga makakalaban ng ating kupunan na Gilas Pilipinas, eto pong kupunan ng Brazil dito sa Olympic Qualifier, at gaganapin po yan dito po sa Riga, Latvia. Dahil sila po mag-host nito mga shooters, no. Yan po ay this coming July two up to seven, twenty twenty-four. Medyo mabigat ang ating mga nasa kasama sa bracket ng ating Gilas Pilipinas para po dito sa Olympic Qualifying Tournament twenty twenty-four mga shooters, dahil hindi po biro itong mga kupunan na sasagupain ng ating Gilas Pilipinas. Ang tanong po dyan, sino nga ba magiging naturalized player? Sino nga ba magiging head coach para sa ating kupunan na Gilas Pilipinas? At syempre kasama din po dyan ang isa, itong Georgia mga shooters, no. Yung pong uh, Brazil ay rank number twelve, no, kanina. Ito naman pong Georgia ay uh, ay rank number twenty-three. Medyo mabigat po talaga yung hamon para sa ating Gilas Pilipinas. Well, mga shooters, kung talaga namang uh, para sa atin yung panalo at para sa atin yan, maibibigay at maibibigay yan. Pero depende po yan, syempre, kung sino nga ba yung hawak para sa magiging coach ng ating Gilas Pilipinas this coming tournament na napakabigat para sa atin. Syempre, hinahangad po natin lahat na makapasok ang ating Gilas Pilipinas. Ang medyo uh, malamya-lamya <laughs> lang na makakatapat natin dito, eh, ito pong uh, Cameroon, mga shooters, na may, na nasa sixty-seven rank ng uh, FIBA ranking, no, mga shooters, sa FIBA World Ranking, etong Cameroon. So, um, siyempre hindi lang naman po ito yung kailangan at dapat natin talunin, no, dahil ito po yung top two team na siyang aabante para naman makakatapat doon sa ibang bracket, no, sa ibang uh, uh, makakata- makakatapatan para po dito sa Olympic Qualifier mga shooters. So kailangan talaga natin mapasok tayo rito sa top two. Eh siyempre, etong Cameroon, kahit na sabihin po natin rank number sixty-seven yan, eh mapapalaban pa rin naman etong ating kupunan na Gilas Pilipinas mga shooters. At syempre etong Montenegro, kung saan nakasukatan ito ng ating Gilas Pilipinas dati, no? Sa World Cup mga shooters, nagkaroon sila ng tune-up game dito po sa Philippine uh, uh, Phil Sports Arena sa Pasig City, kung saan tinalo nga po ang Gilas Pilipinas ng Montenegro without Jordan Clarkson. But still, rank number seventeen po yung Montenegro sa FIBA ranking. So medyo mabigat din talaga yung hamon para <laughs> dito sa ating makakatapat na Montenegro. Hindi po biro-biro talaga lahat ng ating makakasukatan ng lakas at tikas dito po sa papalapit na uh, FIBA Olympic Qualifier Tournament para makapasok nga etong ating Gilas Pilipinas dito sa Olympic Qualifier mga shooters, no? And hopefully, siyempre, inaasahan natin na gagawa na ng paraan ng S B P para sa ating kuponan na Gilas Pilipinas this cup uh, upcoming tournament ng ating pong kuponan. At siyempre, ang pinakamabigat dito, etong rank number eight na Latvia, kung saan sila po ang host nitong uh, ng uh, tournament na to, no, mga shooters. Rank number number eight. Kung mapa, kung uh, mapa, maalala po ninyo nung uh, nakaraan pong World Cup, eto lang naman ang isa sa tumalo sa kuponan ng U S A na napakabigat, etong Latvia, at sila pa magiging host ng uh, tournament na to mga shooters. And hopefully, siyempre, uh, inaasahan natin, no, yung itong uh, S B P gumalaw na, kumilos na, wag naman sana yung katulad nung nangyari dati na uh, two weeks before, one month before, bago pa lang gagalaw at bago pa lang kikilos. Eh, ang tanong po dyan, sino ba ang kikilos? Eh, wala naman pong iba kundi ang S B P, ang pamunuan ng S B P. O sino nga bang itatalaga nilang head coach, kung sino nga bang itatalaga nilang player para dito sa na- nalalapit na, P- na tournament na to, etong Paris twenty twenty-four qualifier mga <laughs> shooters, no? Dahil kailangan po ng ating Gilas Pilipinas. Para sa akin, siguro isang matatag na Justin Brownlee na lang din ang isa lang as a naturalized player na makasukatan etong koponan ng Brazil, di ba? Hindi rin kasi biro ito mga shooters, no, para sa ating Gilas Pilipinas. Inaasam lahat po tayo mga Pilipino, ninanais natin makita yung ating koponan ng Gilas Pilipinas na naglalaro po dito sa stage na to. Siyempre, eto po nga makakalaban natin, no, itong Montenegro, Cameroon, Georgia, eh dapat talaga paghandaan din ng ating Gilas Pilipinas. Sabi ko nga, hindi po ito biro. Malalakas pong kupunan etong mga nandito. Alisin na po natin, sige, sabihin na natin mahina yung Cameroon, pero kailangan po natin nasa top two eh Latvia, Brazil, Georgia at Montenegro. Rank number eight, rank number twelve ang Brazil, Georgia twenty-three seventeen ang uh, Montenegro na makakatapat ng ating Gilas Pilipinas. So hindi po biro lahat ng ating makakalaban ng ating kupunan ng Gilas Pilipinas. Ito mga shooters para sa S B P, paulit-ulit na po natin ginagawa to. Hindi lang naman po itong uh, Olympic qualifier ang dapat po nating paghandaan sa nalalapit na torneo ng ating Gilas Pilipinas. Nandiyan pa ang FIBA Asia Cup. Kaya dapat, no, mga shooters, ngayon pa lang, pagsapit ng uh, twenty twenty-four, nakatalaga na ng head coach at kung sino man yung magiging head coach na yan at kung sino yung magiging player, papangalanan ng ating head coach. And hopefully, mga ka-shooters, by next year, early January twenty twenty-four, maayos na lahat ng dapat ayusin ng S B P para sa ating kupunan na Gilas Pilipinas na sasabak sa ganito kalalaking tournament ng ating bansa. At syempre, lahat inaasahan, ikaw, ako, tayo, umaasa tayo na makita yung ating kupunan na Gilas Pilipinas na nakipagtatagisan ng lakas diyan sa Olympic twenty twenty-four, mga shooters, di ba? Napakasarap panoorin. Hindi man po tayo makatikim ng panalo sa Olympic, yung makatungtong lang tayo ng panalo sa Olympic, eh isa na pong karangalan para sa ating mga uh, basketball fanatic ng ating Gilas Pilipinas. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Laban Pilipinas. Puso!